Ano nga ba ang silage? Ang silage ay pangunahing pagkain ng mga ruminant animals tulad ng baka, kambing, tupa at kalabaw. Ito ay nagbibigay ng mataas na enerhiya at ito ay madaling tunawin para sa kanila. Ano ang pagkakaiba ng good silage at bad silage at ano ang epekto nito sa produksyon ng gatas? Ang good silage ay kulay golden, mabango, walang mold at mataas sa fiber, energy at vitamins para sa mga baka. Ito ay nagbibigay ng tamang nutrisyon at fiber na tumutulong sa magandang digestion at mataas na produksyon ng kanilang gatas. Samantalang ang bad silage naman ay brownish ang kulay, maamoy, may mold at mababa ang nutrisyon. Maaari din itong magdulot ng toxicity at health issues sa mga hayop. Ito naman ay nagdudulot ng digestive issues, pagbaba ng milk production at health problems sa mga baka. Siguraduhin rin na ang dry matter intake nila ay nababantayan dahil ito ay napakahalaga sa kanilang kalusugan at araw-araw na diet. Ang pagbabago ng dry matter intake ay nakakaapekto sa dami ng forage na kailangan para sa kinakailangang nutrients. Comment nutrition below para mabigyan namin kayo ng iba pang mga mahahalagang impormasyon.